Yo mga guys, for today's motovlog. Ayan, motovlogs tayo ngayon. Nandito tayo sa may lansangan at nag-uulat ng balita. Pasok. <laughs> Ayan, medyo humupa na mga guys ang ulan dito sa Cavite, sa Amadeo and pag-uwi pa Tagaytay mga guys. Ayan, medyo makulimlim pa rin ang panahon. Ayan, grabe. Kaya sa mga kapwa natin driver, riders, sa mga naghahanap buhay sa lansangan, lumalaban pa rin ngayon kahit anumang unos, bagyo ang dumating. Ayan, ingat tayo, drive safe, ride safe, dahan-dahan lang, medyo madulas ang karsada, chill-chill lang tayo, no? Ayan. And then balik tayo mga guys sa panahon. Ayan, Jitarok, <laughs> joke lang. Medyo makulimlim ang panahon pa rin, medyo hindi na nag-uulan masyado. Ayan. Grabe mga guys, no? Pray tayo na sana humupa na tong bagyong to. Ayan. At yun nga, habagat yung bagyo natin, hindi talaga yung malakas na hangin ng mga nakaraang bagyo, no? Yung mga nagdaan, yung napakalakas ng hangin, kayang lumipad ng bubong. Ayan. Ngayon, habagat lang, yung pinakamasakit sa lahat guys, yung habagat, no? Yung tuloy-tuloy ang pag-ulan, walang hinto, magdamag, sa buong isang linggo, ang mangyayari talaga mga guys ay magkakaroon talaga ng baha, no? Flood, baha. Ayan. Lalo sa iba't ibang sulok na lugar dito sa Pilipinas. Lalo ka Maynila. Kung makikita lang natin sa balita mga guys, grabe yung Manila. Lalo lalo sa lugar namin sa Malabon, grabe ang baha. Eh, lalo lalo sa Valenzuela, Marikina, ayan, sa Maynila. Grabe mga guys. At hindi lang dyan, sa mga iba't ibang probinsya pa na tinamaan ng habagat na bagyo na to. Kaya pray natin na mawala na to, lumupa na, at para makabalik na tayo sa trabaho, ayan, sa pagninegosyo, diba? Kaya pagdasal natin mga guys at maging okay ang lahat ng kababayan natin na nasalanta ng bagyo. Laban lang, babangon tayo. Ayan. Ganun talaga, pagkalikasan, kalamidad at tumama sa atin, wala tayong magagawa kundi magdasal na lang tayo at maging alerto, maging handa. Yan ang pinaka the best talaga mga guys. Kaya yun, laban lang at medyo nakakaramdam tayo na parang huhupa na to kasi wala nang ulan, medyo makulimlim lang. Ayan. Pero yun, payo ko lang sa mga ka-riders natin, sa mga computer, ayan, may mga trabaho pa rin. Ayan, naghahanap buhay, magbaon tayo ng kapote, payong, jacket, sombrero, para iwas tayo sa anumang sakit, no, mga guys. Lalo sa panahon ngayon, baka maging uso yung ubot sipon. Kaya iwas tayo dyan mga guys. Kaya yun, ito yung status ngayon dito sa may Amadeo, Cavite. Ayan, pag-uwi kami ng Silang, medyo walang ulan. Ayan, grabe. Marami ng mga sasakyan, marami ng mga naglalabasan. Siguro nakaramdam na rin. Ganito yung mga langgam guys eh. Ala, ganito yung mga langgam, di ba? Pagka medyo hindi na naulan, naglalabasan na. <laughs> Ayan, hindi. Kaya yun mga guys, at ingat na lang tayo. Ayan, lagi tayong alert, lagi tayong handa pag gantong kalamidad mga guys. Para ang buhay ay laging ligtas. Ayan, kaya yun. Sana maumupa na ang mga baha, lalo sa Kamaynilaan, sa mga ibang probinsya. Ayan. Oh, praise the Lord. Kaya ingat na lang tayo mga guys. Magandang morning and God bless. Bye-bye.